Ang sira ng bike mo, sir?
Natanggal po.
Patingin niya. Ah, andyan pa yung nut.
Wala, nahulog po kanina, di ko na po nakita eh.
Ah, nahulog yung nut. Saan ka ba?
Sa live box po.
Life Homes? Looban? Sa tabi ako. Patingin nga ako, sir. Ah, nalaglag yung nut. Tingnan ko yung nut kung meron akong nut, ah. Meron yata ako dito eh. Ah. Bali ito, sir, gagawan ko na lang muna ng paraan para lang magawa yung pedalan mo para hindi ka maglakad. Kasi mainit eh. Para lang makauwi ka. Tapos pagka may oras ka na, pwede ka nang bumili ng talagang tornilyo na para dito. Para ito, para lang makauwi ka. Ano eh?
Kaya pa yung sticker. Kaya pa yung sticker.
Ah, wait lang ah.
Busy pa si Idol eh. Hindi kasi kayo nanonood. Kung nanonood kayo.
NAS Venture.
Kaya nga, alam niyo yan. Idol.
Naka-subscribe yan, NAS Venture.
Ay po, Idol.
Nalaglag kasi yung tornilyo ng ano niya, pedal.
Akasya Wood! Akasya Wood! Subscribe nyo yan ha! Subscribe nyo yan ha! Huwag niyo kalimutan! Sira mga taga-akasya dyan!
Sira.
Ano yung sira? Ano yung sira, guys?
Sir, pataas ako.
Ay, testing.
Yo! Wala pa akong ano eh, manibela eh.
Ayan sir, okay na. Magagamit mo na yan. Pagka nakauwi ka na, doon mo na lang siya palitan ng talagang tornilyo niya. Ayan, sige, ano mo na. Testing mo na kung okay na.
Test drive.
Testing mo kung okay na.
Okay na ba? Ayun sir, makakauwi ka na niyan. Sige, wala nga naman po. Wala nga naman. Sige po. Ligpitin ko muna tapos yung sticker nyo naman, ano eh.
Yeah, idol. Tulungan nyo na! Tulungan, tulungan, tulungan. Anong silbi nyo? Tulungan nyo na.
Ah. Ito yung sticker ah.
Oh!
Ah, sa'yo.
Idol.
Ah.
Idol. Idol. Idol.
Ah.
Last Venture! May pang my day na!
Ah.
Thank you, Idol!